Hi guys! Happy Friday! It is February 7. Time check, it is 10:30 ng umaga. So, kagabi, pag uwi natin galing sa trabaho or kahapon, medyo masama ang ating pakiramdam. Paglabas ko sa facility ay masakit na yung ating ulo at bahing na tayo ng bahing. So, tayo ay nagpahinga. Eh, hindi na natin kailangan mag-prepare masyado dahil meron tayong mga nai-prepare na pagkain bago pa ako pumasok sa work. Anyway, isa lang ang ating patient for today at kahit na hindi pa maayos ang ating pakiramdam ay pinuntahan natin yan. Sa aking harap guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang aking ginagawa bilang ordinaryong nanay dito sa Amerika. Dahil mahal na ang bilihin. I think kahit saan tayong lugar, mapapilipinas man yan o dito sa lugar ni Uncle Sam, lahat ng mga bilihin ay sobrang mahal na. At dahil isa tayong bargain hunter, kapag ako ay merong time, pupunta talaga ako sa store para magtingin ng kanilang mga deals. And luckily today, papunta natin sa Giant, which is malapit lang sa bahay ng aking patient, ay nakabili tayo ng mga karne na naka-clearance or naka-sale ng almost or at least 50% off. So lahat ng mga nakikita nyo ngayon ay nakuha natin sa murang halaga. This is not to brag, but to inspire yung mga ibang mga nanay or mga ibang mga workers na nagrereklamo or nahihirapan dahil sa mahal nga ng bilihin. So ang ating ini-aim palagi is makapag-save tayo ng kahit anong halaga dahil kapag meron tayong naisi-save or naitatabi na halaga, ay mas marami tayong pwedeng bilhin para sa ating family, lalo-lalo na sa ating mga anak. So dahil meron tayong dalawang teenagers na laging gutom, importante sa atin na lagi tayong merong maihain sa hapagkainan. Ipapakita ko sa inyo guys itong ating mga nabili for today. Ito ay pork chop. Meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12. Sa 12 pieces na pack na ito, ang original price niyan ay nagkakahalaga ng 14.40. Kung makikita nyo guys, ay naka-specials yan. Nabili natin itong isang pack na ito sa halagang 7.20. Ito guys ay paborito ni ate. Si JJ more on ribeye steak siya. Si ate naman ay ma-pork. Si Bunso ay ma-beef. Maliban pa dyan guys, meron din tayong nabili na maliit na pack ng pork chop, center cut thin. Ito ay boneless na. From 6.26, bumaba yan sa halagang $3.13 at yan ay 50% off ulit. Meron din tayo ditong pork premium reserve. Ito naman ay may buto. So ito guys ay nabili din natin for 50% off. Ang original price niya is 507. Bumaba yan ng 488 guys. And then today, naka-special siya for $2.53. Ito ay pork chop din, pero makapal ang kanyang cut. So ayan guys. At kung nagtatanong kayo, bakit nila yan i-clearance or naka-specials? Dahil meron po silang dumating na bagong stocks. So ito guys ay minark down today, which is Feb 7. So meron tayo ditong boneless. Ito naman ay merong buto. So sa ating merong bones, bumili tayo ng tatlo or apat na piraso. Perfect ito para sa atin dahil kapag ka weekend guys, tayo ay nag-grill or nagluluto ng steak or pork chop sa ating cast iron. So this one naman is from 490 down to 472. Today, naka-markdown yan ng 245. Ito pa guys ang isa from 529 or from 550 down to 529 down to 275. At kung mapansin nyo guys, kung makita nyo yan, wala po siyang kaitim-itim. So fresh na fresh pa din. So ang gagawin natin dito, lagyan natin ito sa freezer bag at lagyan natin ng tanda or date para alam natin kung kailan natin nabili at kung kailan natin dapat siyang lutuin. So within the past week, hindi tayo nag-grocery dahil hindi na natin kailangan. Naubos na din tayo ng grocery or ng karne sa ating freezer, kaya perfect na perfect ito.
This one naman is from 469 down to 452, down to 234. Ayan ay naka 50% off din. Feeling ko guys, ako ay nag-online selling ng karne, pero hindi po, ito ay for personal consumption lang. Ito guys ay medyo mahal, may kamahalan talaga because this is ribeye boneless steak. Ito ang pinakapaboritong kainin ng ating swimmer kapag weekend. So pinapakain natin siya nito once every 2 weeks. So dahil naman siya naman ay very active sa kanyang paglalangoy, pinagbibigyan natin yan. Kung tutuusin guys, mas mura pa din kung tayo ay magluluto sa bahay kaysa kakain sa labas. At dahil madalang kaming kumain sa labas ng aking pamilya, bumibili tayo ng mga gusto nilang pagkain. So ang kadalasang presyo ng ribeye steak, ang isang ganitong cut guys, ay nagkakahalaga ng 1939. Yan ay 50% off na nakuha natin for 969. And then, meron pa tayo ditong dalawang ribeye. This one naman guys is from 1719 down to 859. Again, 50% off. And lastly, meron pa tayong isang malaking chunk or malaking cut ng ribeye steak. This one is from 23.99 down to 11.99. Okay guys, so ito na ang ating grocery haul and bargain hunt for today. Like I said, I'm sharing this because hindi tayo nagfe-flex kung hindi pinapakita ko sa inyo na kahit tayo ay kumikita ng dollar dito sa Amerika, hindi ibig sabihin yan ay tayo ay palasak ng gumastos ng ating pangkabuhayan. So like I said, sa mga videos ko nung nakaraan, kung kayo ay matagal ko ng followers, kapag tayo ay nasa store, ang ating ini-aim ay makatipid ng kahit anong halaga. So collectively, ito guys ay nakuha natin sa napakamurang presyo. Kung bibilihin natin ito ng full price, baka 1/4 lang or kalahati lang ng ating grocery haul ang ating mabili at maihain sa ating pamilya. So kaya natin na-afford na bumili ng mga ganitong karne na medyo mamahalin, ay yan ay nabibili natin sa discounted price. So ang ating mga anak naman ay very active. Sila ay hindi naman napapabayaan ang kanilang pag-aaral. Wala naman silang ang hinihiling guys. Wala silang pinapabili sa amin ni tatay kung hindi pag nag-request sila ng pagkain, yan talaga ibinibigay natin. At talagang malaki pa rin ang matitipid dahil pagkakain ka sa labas guys, siguro yung kalahati nitong steak na to, pag in-order mo ay nasa 25 to 20 to $25 ang presyo nito. At dahil tayo naman ay mahilig magluto at mahilig tayong mag-bake, so pinagbibigyan natin ang mga kahilingan, mga gustong pagkain ng ating anak. So ang ating kitchen ay napakadumi niyan palagi dahil tayo ay araw-araw na nagluluto. Anyway, yan lang muna for today's video guys. Wala tayong masyadong kaganapan for today dahil ako nga ay nagtrabaho at isa lang ang ating kinitang pasyente dahil tayo ay masama pa din ang ating pakiramdam. Wala naman tayong lagnat guys, pero siguro dahil sa nagpapalit niya ang panahon, kahapon pumasok tayo na malamig, icy yung condition, tapos nga pag-uwi ko ay medyo hindi na maganda ang ating pakiramdam. Anyway, tayo ay liligpitin na natin ito, lalagay natin ito sa individual freezer bag, ilalagay natin sa ating freezer, and then magliligpit din tayo ng ating dining room dahil hindi pa tayo nakakapag unpack ng ating mga dinala nung weekend nung kami ay pumunta sa Ocean City, Maryland para sa tournament ni ate. Okay guys, maraming maraming salamat. Gusto kong i-take ang opportunity na ito para magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa Facebook world, lalong-lalo na sa mga tumatapos ng ating mga long-form videos, ang mga nagpapadala ng tala at nag-share ng ating mga reels and long-form. Thank you so much for watching. Happy Friday to all. Happy weekend everyone. Stay safe and remember, family time is the best time, and every gising and every bargain with a lot of savings is always a blessing. God bless everyone. Bye!